Allan Cuartero, mga boss. Laban. Valenzuela, Mike Davao.
Allan Cuartero mga idol ha. RP team to galing, RP team.
PG. Hilig sa kape. Natay lamian nga kape dinha. Labaw pa ni sa inyong gina-expect. Huli ka coffee. Palihog sa mga. Kay sir.
Na-counter pa ni Mark Davao mga idol ha. Ang placing ni Cuartero, tingnan natin mga idol. Baka mautosan niyang size. Wow, hindi gumana ha. Na-counter pa rin. Ganda ng laro mga idol ha. Ganda ng laro mga idol, ng tagisan ng depensa ha. Wow. Depensa na naman. Ito. Ito ang magandang laro. Sa maubusan lang ng depensa. Tingnan natin ha. Nag-iisip pa si Allan kung paano niya i-counter mga idol ha.
Castellano.
Naku, galing.